Ay! Baninay?
Surprise! Ala, sige, go! 3, bilisan!
3, 2, baka madurog to cellphone ko ah!
Ito na!
Ayan na, clash na tayo, mag-clash na
Pasok na!
Oh, ulti ako, ulti ako.
tayo. Push, push, push.
Ayun na yung tick tsaka yung lance.
Yan, yan, yan.
Mabasok na.
Sige.
Ay!
Ay, sorry po, pasensya na po.
Tinapa ka!
Wait lang, yung kalaban.
Sorry po, sorry po.
Sandali.
Wala po ito, wala po ito.
Baninay?
Ay! Ay, surprise!
Anong ibig sabihin? Ano ibig sabihin nito? ML, ML lang kami dito. Ito si Kuya Sam, si Manoy, si Miss RB, si Kuya Justin.
Okay. Hello, kamusta? Oh, meron ako dito mga bao. Tara, camera.
Ay, may camera! Camera?
<laughs> Nakita ko kayo kasi
Reality TV pala to.
Rank.
naglalaro ng ML.
Oo.
Eh, mas gusto ko laruin niyo yung ituturo ko sa inyong laro.
Tig-live po kami.
Tayo ay magtatap-tap. Itatap-tap niyo lang yung pangpukpok sa lamok at ilalagay sa tip jar. Kung ilan yan, yun yung mapupunta sa inyong chosen beneficiary.
Basic. Doon na lang sa ano ko, sa foundation ko, which is yung ER Foundation, which we send kids to school. Parang sila yung mas deserving ng mapapalalunan natin dito.
Na-touch naman ako.
Ako na-touch kasi may camera pala eh.
<laughs> 30 seconds, go! Oh, oh, lagi, lagi, lagi.
Lagi, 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 lagi.
Lagi, lagi, lagi. Bilisan, bilisan. Ayan. Galing ah. Oh, 5, 4, 3, bilisan!
4, 3, 2, 1.
2, 1.
Okay!
Oh, time's up! Oh, bilangin natin.
Sayang.
Huwag na! 10K na lang yan. Madami naman. At ayan, dahil alas 8 na, meron akong ipapagawa sa inyo. I-open nyo ang inyong GlobeOne app.
Yan.
Uy, kayo din! Pag hindi pa, i-download na. Meron na? Ayan! TM FunRewards. Buksan nyo lang yung tap-tap.
Ayun na, 30 seconds.
Yes. Oh, go, go! Tap! Damihan mo!
Tap, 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 tap.
4! Tap! Tap! Go! Kayo din! Mag-tap-tap din kayo! Alas 8 na! <laughs> Hoy! Tingin lang ng tingin eh!
Baka madurog to cellphone ko, ha?
5! Bilisan! Bilisan!
3,
2! 1! Yay! Tapos guys, kapag kayo ay naglaro sa inyong mga bahay-bahay at nakapunta kayo sa top 5 ng leaderboard, meron kayong premyo.
Grabe nga oh, si Draymond, 65,353. Ilan ba daliri nyo?
<laughs> Uy, kamusta na kayo dyan mga ka-TM? Pwede din kayo mag-enjoy at maglaro ng Tap Tap sa ating GlobeOne app, di ba Alden?
Tama! Download na mga ka-TM, let's go!
Yan! Kaya naman sa mga ka-TM natin dyan, maglaro na din kayo para manalo ng panalong prizes katulad ng rewards points, free data at vouchers. At para ma-enjoy ang naipon na panalo ng rewards, itap lang ang Redeem Rewards. I-click ang Join Now. Ganun lang kadali, okay? Tara na! Go back! Galingan mo dyan! Go!